Ng PHIVOLCS. Magandang umaga po, Director Bacolcol. Maayong buntag, sir.
Yes, sir. Maayong buntag po sa imo ha.
Niyanig daw, nag-magnitude, gaano ba ito kalakas? Nalindol na naman ang Bogo City ngayon lang. Ngayong umaga. Anong oras po ito at gaano po kalakas? Totoo ba ito? 5.1 ang magnitude?
Yes, sir. At 5:39 a.m. kanina, nakapagtala po tayo ng isang moderate na aftershock. It's magnitude 5.1.
Malakas yan.
And ang epicenter nito is almost close to the main shock, 21 kilometers north, 67 east of Bogo City. And ang pinakamataas na intensity na nai-record natin is intensity 3 sa may Cebu City, intensity 3 din sa may Hilongos Leyte at saka sa may Ormoc City.
Gaano na po, kadami po ang mga tawag dito, aftershocks na naitala po dyan sa Bogo City, sa Cebu?
As of 4 a.m. kanina, nakapagtala po tayo ng 3,685 aftershocks and ang na-plat na ang naramdaman ng mga tao out of this 3,685 ay 18. So halos more than 99% ay hindi naramdaman ng mga tao, masyadong mahina.
Opo, so asahan pa natin, sir, na marami hong mga aftershocks pa ang mararamdaman po dyan sa Bogo City, epicentro ng lindol?
Yes, sir. We expect aftershocks to last for several days to even several weeks. So, kailangan yung ating mga communities dito should prepare for aftershocks and again, they should do yung kapag may malakas na aftershock, again, yung nirecommend natin is they do the duck, cover and hold.
Opo, kailan po magwi-weaken ika nga mga aftershocks na yan?
Again, mga several weeks, may mga mangingilan-ngilan pa yan ng mga aftershocks.
Tagal pa. Ano po ang nag-trigger po nito, sir, ng itong malakas na lindol na yan at ang lalakas pa ng mga tawag dito, ng mga aftershocks?
Yung aftershock naman, we expect na medyo malalakas talaga kasi aftershocks by definition are 1 degree lower than the main shock. So, ang magnitude natin is 6.9 yung main shock. We won't be surprised if meron tayong aftershock na aabot ng 5.9. That's the maximum. Pero yung nakita natin ngayon is 5.1. Sana hanggang doon na lang. Ngayon, yung nakapag-produce ng lindol na to would be an offshore active fault na nasa northeastern side ng Cebu Province, Cebu Island.
Mhm. Meron ba tayo mga destructive earthquakes na naitala po dyan, historical records sa lugar na yan po?
Director?
On this area, wala po for the past, since 1600s, wala po tayong malalaking lindol on this part of Cebu Island. So kaya siguro nag-ipon siya ng malakas, ng maraming energy, and once na hindi niya na nakayanan yung stress, bumigay na.
Opo, may iba po ako, sir.
So,
Opo, dito naman po tayo sa mga nag-alborotong bulkan. Dito sa Taal, nag-alboroto din. Kumusta ho?
Yung after the October 1 minor eruptions, hindi na po ito nasundan. And for the past 24 hours, nakapagtala po tayo ng dalawang volcanic earthquakes. So right now, nasa alert level 1 pa rin ang Taal volcano, meaning there is a low level of unrest.
Okay, maraming maraming salamat sa update na yan, Dr. Teresito Bacolcol ng PHIVOLCS. Maayong buntag.
Salamat po.
Good morning!